Ayan, piping-pipi guys oh. Kanina lang po itong madaling araw. Wala pong mapakinabangan sa aking side wheel. Mangiyak-ngiyak, mangiyak-ngiyak nga po ang aking misis guys sa pangyayari. Pati ako guys. Hmm? Piping pipi. Hmm? Ayan po ang sa akin, sa anak ko. Ayan green guys, tabon siya. Yan pa, lumang motor namin. Saka sa may-ari ng garahe, ayan din, hindi sila nakabiyahe guys. Ayan, buti ito guys, swerte. Buwal talaga siya guys. Yan, may isa pang motor po oh. Sentrong sentro po yan. Hindi muna namin ginagalaw guys. Pupunta ng taga City Hall. Ayan oh, buwal na buwal siya guys. Sa akin ang kawawa talaga. Bali, mapakinabangan lang dito is motor. Papalitan lang daw ito ng ano, ng tawag nito, silindro. Ayan. <sighs> Nakakapanglumo guys, panghanap buhay. Stop operation po tayo. Salamat po guys sa inyo.